Hello, hello guys! Welcome to my vlog! Ang ating vlog ngayon guys is andito ako sa school ng aking anak kasi kami ay magpapa-enroll. Sa Consolacion University, Philippines, Malolos. Tara na, pasok tayo. Sama ko ang aking hubby. Medicine. Saan na yung school ni Ate Jess? Doon yung school niya eh. Ayun yung room ni Ate Jess, College of Medicine. Yung building na yan. Magagalit yun si Ate Jess. Kulang.
Kasi naman hindi siya makapag-enroll.
Kulang yung kanyang pang-enroll. Yaman, babayaran naman natin.
3,000 daw yung ano eh. Buhay kasi. Papanghiram. Ay, nahihiya naman.
3,000.
Papanghiram.
Iba na yata ang uniform ng third year.
Iba na talaga.
Madami kang kailangan. Ano ba tayo? Dito yata yun. Ayun. Mababa ito. So,
Balang araw dyan, nandyan na yung picture ni Ate Jazz.
ah,
Balang araw, nandyan na yung picture ni Ate Jazz. Ano yan eh, College of Allied Medical Profession.
pag nakapasa sa top notcher, yung mga pasa sa board exam.
Oo.
Nahiya kasi yung magganyan-ganyan kaya ayaw niya.
<laughs> La Consolacion Philippines University.
Saan mo nilagay yung
Dito.
baka mayupos niya.
La Concepcion University, Philippines. Ito po ay branch ng Malolos.
Ito tayo. Bulacan State of University at saka yung La Consolacion. Magkatabi po yan, dito yan sa Malolos. Kakain daw yung aking boss sa McDo. Kaya lilibre niya ako. Libre mo na ako. Yeah.
Ayun na nga po guys, pagkatapos namin magpa-enroll kay Ate Jazz is dumaan kami ng McDo para magmerienda. Actually, hindi nga po kami nakapagpa-enroll kasi po meron kaming balance na 24K. Nag-partial lang kami. Tapos yung gumawa ako ng promissory note na yung nag-partial kami ng 10K. Tapos yung balance is sa katapusan na namin yun babayaran. Pero pwede na daw magpa-enroll yung bata. 3K yung pa-enroll. Kaya yun guys, mahirap pala pagka meron kang college at wala kang naiipon na pang tuition fee at kailangan na ng magpa-enroll yung bata kasi pasukan na, kailangan mong mag-promissory note para maka-enroll yung bata. Actually po, third year na po yung anak ko sa La Consolacion, sa Malolos branch. Pinupursige po namin na makatapos siya kasi sayang din po. Third year college na siya ngayong pasukan. Sana makaipon po kami para mabayaran yung balance niya na 14K.
Tapos, 3K yung pa-enroll niya. Hanggang ngayon, hindi pa kami nakakapagpa-enroll sa kanya. Hindi namin siya kasama kasi meron siyang importanteng ginawa. Kaya kami lang mag-asawa, kami lang parents niya ang nakapagpa-enroll, gumawa ng promissory note. Kaya yan guys, pagka meron na kayong college, dapat pag-ipunan talaga. Kasi pag wala kang naipon at enrollment na, kawawa talaga yung bata. Kaya kami, yun ang learn namin na hindi namin pinag-ipunan yung na dapat ay bayaran na habang nag-aaral pa. Kasi last year pa yan eh, second year college, hindi namin pinursige ba yung bayarin niya, nagkampante kami hanggang sa nagbakasyon na. Ayun, ngayon pa enroll na ulit, enrollment na. Kaya may balance kami na 24K. Kaya okay lang yan kasi babayaran din naman namin. At saka mabait naman yung nag-assist sa amin sa teller na gumawa kami ng promissory note. Kaya ayun, gumawa kami. Sa una, hindi namin alam yung gumawa ng promissory note kasi hindi naman talaga namin gawain yon. Kumbaga is ngayon lang third year siya nagkakaganyan kasi nga po mahina yung aming shop, hindi kami nakakaipon, kaya umabot ng 24K yung balance namin. Pero okay na po, pag-iipunan na po namin yun hanggang sa makabayad kami. Nag-partial naman na kami ng 10K, may balance pa kaming may balance pa kaming 14. Sa katapusan naman po yan ng August. Tapos pagka may ano na kami, 3K, pwede na pong maka-enroll yung bata. Kaya po talaga pagka may college ka na is pag-iipunan mo po talaga. Sa August 19 yung pasukan ng mga bata, pero tentative pa daw yon. Dapat daw September katapusan na naka-enroll na yung bata, sabi doon sa teller. Pero bago magpasukan, syempre naka-enroll na yung aming estudyante para okay na lahat, makakapasok na siya. Kaya yun guys, yun ang aking naging eksperasyon and Yun guys, yung aking naging experience na gumawa ng promissory note. Ngayon may natutunan na ako. Kaya kayo din guys, sana pagka may college na kayo, kailangan nyo talagang pag-ipunan yun. Kaya bye na guys. Bye for now guys. Thank you for watching. Bye!